What's up mga idol? Pwede na kayo makapag-drive ng sasakyan kung naiwan nyo yung lisensya nyo o kung saan nyo nailagay yung lisensya nyo, magdadrive kayo, wala kayong lisensya, pwede na kayo makapag-drive. Basta ma-open nyo lang yung portal. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano nyo mabubuksan yung portal. Pero bago ang lahat, pakinggan muna natin yung sinabi ni J L T V, yung deputized ng H P G na siya ang nagsabi na pwede ka nang magmaneho ng walang lisensya kung naiwan mo yung lisensya mo sa bahay. Eto guys, panoorin natin sabay-sabay. Tara.
Yan, what's up mga kaidolo?
Pakinggan nyo mabuti guys ha, para may idea kayo.
Ikaw ba ay nagmamaneho ng walang dalang lisensya? Ang video na to ay para sa iyo.
Okay.
Para sa mga nagmamaneho na walang dalang lisensya, huwag po kayong matakot. Kasi nandyan na yung electronic digital license.
Electronic digital.
Naglabas ng Memorandum Circular H A V twenty twenty-three dash two four one zero ang L T O na nagsasabi na pwedeng gamitin yung ating mga digital license as long as i-open natin siya sa ating L T O portal.
Okay. Kailangan ma-open ang portal natin.
Kaya kung naiwan mo yung lisensya mo, hindi ka na mangangamba sa daan na baka mahuli ka. Kasi pwede na nating i-open yung ating L T O portal at ipakita natin yung ating lisensya.
Okay. Maganda, maganda kung sakaling naiwan mo lisensya mo.
Kaya sa mga kaidolo natin, mag-ingat po tayo.
Okay. Yun guys. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano nyo ma-open yung portal nyo. Usually guys, lahat tayo nabigyan tayo ng papel na lisensya, di ba? Yung papel na lisensya na to, may Q R code to. Lahat tayo may Q R code. Pakita ko sa inyo guys, no? Pero pasisilip ko lang sa inyo guys. Ayan. Etong Q, etong Q R code na to, andito yung nandito yung ano natin na uh, pinakalisensya. Lahat ng numero, uh, license number, portal number, nandito na. Ngayon, ang gagawin nyo, dapat lagi kayong may picture sa cellphone nyo. Meron kayong picture lagi sa cellphone nyo ng Q R code nyo. Ngayon, pagka na-open nyo na yung yung ano nyo, yung nakuha nyo na yung yung ano nito, yung Q R code na picture nyo na. Lahat naman nating cellphone ngayon, lahat ng mga high-tech na cellphone ngayon, merong scanner, no? Ngayon, pakikita ko sa inyo guys. I-scan nyo lang yung Q R code na to, lalabas na rito yung lisensya nyo. Eto guys, pakikita ko sa inyo, sample. Eto guys, nasa cellphone tayo ngayon. Lahat naman ng cellphone natin, kung Android yan o anong klaseng cellphone yan, basta high-tech na ngayon ang mga cellphone. Lahat yan, merong scan. Punta ka lang sa settings dito sa ibabaw, hanapin mo yung scan. Eto guys, ayan, click mo yan. Ganyan dapat ang lumabas guys, no? Lahat naman tayo ay merong ganyan. Ngayon, ito yung Q R code, i-scan yan. Tinakpan ko lang guys para example lang. Guys, Ngayon, pag na-scan nyo na yan, ngayon, di ba, na-scan nyo na. Ayan. Ayan guys, na-scan na natin. Lalabas na ngayon dito yung verification na may lisensya ka. Ayan o, may check tayo guys. May check. Nakalagay dyan, verify official receipt. Andyan yung official receipt number, transaction number, L T O client I D. Ito yung uh, portal natin. Tapos, kailan, kailan ka kumuha ng lisensya mo. Tapos, yung license number mo. Andyan lahat guys. Yun nga lang, ang problema rito guys, hindi nakalagay yung picture. Pero naka-verify ka naman na naka-check. Ayan o, guys. Ayan yung katibayan na may lisensya ka. Okay guys, naintindihan nyo ba? Sana guys, uh, naintindihan nyo. Nakatulong ako sa ginawa kong video na to. Maraming salamat sa inyo guys. Ganun lang kadali guys, i-scan nyo lang na katunayan na meron kayong lisensya. Dapat meron kayong Q R code na nakatabi, no? Guys, ganun lang. Dapat lagi kayo may Q R code na nakatabi sa cellphone niyo. Ayun guys, sana nakatulong yung video na to. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung nagustuhan mo ang video na to, share mo. Maraming salamat sa inyo, idol. Hanggang dito na lang.